Mga idol, at nakipiesta nga tayo dito sa Hamaka Festival dito sa Taytay Rizal. Ito ang kanilang parada. Taon-taon po to guys, ang Hamaka Festival. At andito po makikita natin yung mga sikat na mga influencer, si Idol Malupiton, ang sikat na vlogger guys, at ang sikat na artistang si FYANG. Andito rin guys, nakisaya sa Hamaka Festival 2025. Sobrang dami ng tao guys, at pati mga Viva Max na mga artista andito rin guys, oh. Tingnan nyo.
Ayan wala na kayo mga kamay!
Andito rin pala idol si Aramina at yung kasama niyang sikat dati. Yan, nakalimutan ko na pangalan. At ang dinadayo at si ano, yung mga kapatid ni Coco Martin guys, andito rin pala sa parada. At ang mga dinadayo dito ng mga parada din ay yung mga banda. So mga banda sa iba't ibang galing na lugar. At pumunta lang sila rito para po mamiesta or naimbitahan po sila dito para sa Hamaka Festival 2025 guys. At masaya dito guys kapag umattend ka sa parada. Imagine alas 12 ang start yan, matatapos yan alas 8 na ng gabi yan sa haba, at maraming umaattend ng ating parada.
Kagawad Bobet Esguerra, Kagawad Ryan Tolentino.
Guys, pati mga sikat na mga basketball player, andirito rin sila at nakisaya rin sila dito sa Hamaka Festival dito sa Taytay Rizal. Ayan guys, oh, makikita nyo si Idol Ranidel de Ocampo. Andyan guys, oh, yan, at mga kasamahan niya. At pumarada sila at maglalaro sila dito sa piyesta sa Taytay Rizal, Hamaka Festival. At paparada muna sila guys. Ayan, at nagka-shoutout, pina-shoutout pa tayo guys ng mga idol nating mga basketball player. Pati si yung sikat sa Channel 7 andito din. Si Sager, yung ano ni Kwan, ni Jillian Ward sa May Ilonggo Girl, andyan din guys.
At syempre, magpaparade na tayo. At syempre, papasayahin natin yung mga taga-Taytay. Kaya mga master, let's go na! Happy Fiesta!
Abante na ba? Okay. Abante lang. Lalabas ako eh. Lalabas ako.
Pati si Senador Leila de Lima guys, nakisaya rin dito sa Hamaka Festival Taytay Rizal.
Miss Greta, after ng Banda 4, Angono.
Angono Assemble.
Eto na ang mga malulupit na Banda 4.
Mga sasakyan nila, banglapit nyo na po. Isa't kalahating dipa na lang ang nadadaanan ng mga bisita. Kung kayo ay may time at kaya naman today, atras tayo.
Sila yung mga dancer guys sa Showtime, pati si Sean, yung host sa Showtime, nandito din, taga Taytay po yata yan ata.
Huwag kang mag-alala. Don't worry, pag naipitan na
Nagparada din sila rito, nakisaya at nakipiesta dito sila sa Taytay Hamaka Festival.
Barangay San Isidro. Kaya ka ba?
Ay, Kuya Dan, kamusta ka? Ingat ka palagi. God bless.
Maraming salamat po sa suporta. Sana po nag-enjoy kayo. God bless everyone.
Ingat po kayo palagi. See you soon.
Kuya Dan Vlogz, shout out sa'yo. All the best.
Thank you, Idol.